Ano mga? Ba't ganun yung katitimbukan na yan? Ano yung maitim na yan? Pulgas?
Hello po, good morning. Ngayon po ay Sunday. Tayo po ay magpipinaw ng mga sinampay. Pero bago po yan ay ipapakita ko po sa inyo ang aking mga alagang betta fish. Bukod po sa pusa ay ako po ay may iba pang mga alaga. Ito po ang mga betta fish ko. Ayan po. Ayan. Ayan po ang aking mga betta fish. Ito po yung nabili ko dun sa aking co-teacher na si Ma'am Lenisa. Thank you po kay Ma'am Lenisa. Meron akong panibagong pinagkakalibangan dito. Pag po ako'y napapagod na sa mga ginagawa ko, ay ako lang po ay pumupunta dito sa terrace ng aming kubo at meron po dito mga isda ay kami medyo nakakalibang po. Ayan po. Panoorin mo lang po sila at ikaw po'y malilibang. Ayan po ah. Tayo po'y magtatapos ng labahin dahil bukas ay meron na uling pasok. Ayun, nagugulat po yung isa. Ayan po. Ako po'y nagbi-breed pero hindi ako magkain. Nakakapagpapisa po ako ng betta fry pero namamatay. Hindi ko po alam kung bakit. Kaya tinigilan ko po muna ngayon ng pagmi-mate. Kailangan ko pa siguro manood ng mga tutorial sa YouTube. Basta po, wala pa po ako namamatay na betta fish. Ayan po. Papakita ko po sa inyo. Maganda po nila.
Tingnan niyo po si Gingging. Tulog na tulog. At nasa duyan, nagduduyan. Ayan naman si Patungtong ah. Si Patungtong po ay lagi diyan nagbabantay. Nagbabantay ng aking mga hardin. Pang isa pa, nagpapatulog-tulog. Hello po, good morning. Tayo po magluluto ngayon ng kasag. Pwede po ang kasag. Ayan. Atin pong huhugasan. Ayan po ang kasag. Ako po'y magtutungsot, baka ako'y sipitin ng alimang. Ito'y naninipit.
Yan, naliligo na po si Polo. Si Polo ba kay babae o lalaki? Aba, nagagalit. Dati mainukan. Ayan, nagalit na. Baka magkuskus. Magkukuskus yan sa lupa. Liliguan mo din yung tatlo. Liliguan po nila lahat ng kuting. Tsaka itong mga ito ah. Tapos ilalagyan ko po mamaya sila sa batok nila ng ditik. At nahahawa na po sila kay Puti. Ayan pa. Yan naman ay si ano ay. Hula ka ng tiyan. Sino ba iyan? Yan ay si Sai. Si Polo at si Sai. Dahil siya po nakasakay sa Saibel. Alam mo ba ang ginawa ng mga binutas na yan yung ano? Binutas na yan yung kahon. Ayun, dalawang maliit. Ligaw mo din. Ligaw mo din ng bumango. Ayan. Ba't may kuto? Ayan, naliligo na kayo. May kuto ba gaytay? O purgas. Mga mutaing kayo. Ayan, liliguan kayo, liliguan. Dandahan naman ito eh. Kayo naka-safeguard. O saan naman ang punta nito ah? Iya, maraming kuto ay. Marami pa din purgas. Hindi lang yung garapata. Ayan, naligo na po sila lahat. Ay, wala na yatang pangkain ito mga ito ah. Ito naman ang mga ibon ah. Hello mga ibon. Wala na kayong pagkain? Ha? Lalagyan ko kayong pagkain.
Oh, ano naman na yun? Bigla mo na lang gano'n na yan. Ayan, naliligo. Para bumango. Ba't nga na yung katitimbukan na yan?
Busog.
Ano yung maitim na yan? Purgas? Iya! Itay! Pati sa kanilang kamay. Kamay pati. Ano? Oh, sa paa. Halika dito. Halika! Ano na? Oha. Oh! Oha. Huwag ka maingay. Liliguan niya, tatanggalan. Liliguan niya. Liliguan niya at lalagyan ng gamot nito, ah. Dito, ah, sa batok mo. At nang umalis yung mga ayan, ah. Oha po. Sila po naawa kay Puti. Ang kwit-kwit mo pa naman. Oh. Tanggalin mo muna yung nasa paa. Ayan, naliligo. Naliligo na siya. Tanggalin mo yung ano, ah. Yung nasa paa na yung nakakagat.
Oh, ang purgas. Dati umorder ka sa Lazada ng pampaligo.
Yung katulad ng dati. Yung madre kakawan eh. Ay, wag mo na palapitin kay Puti. Nakain na naman mga yan. Yan kaya ang kulungin natin. Kulungin natin iyan. Doon na, sa likod.
Dali.
Para hindi na lumapit kay Puti. Si Puti maraming ganayan. Tama-tama, pagkaligo, tsaka ako sila lalagyan ng ditik sa batok nila.
Yung dugo.
Ito na lang ang kulungan natin ng aso. Hindi naman na rin pusa naalis. Ayan, tinatanggalan po na itay ng kuto. Marami po silang garapata. Kaya ako bumili ng ditik. Lalagyan po natin sa batok, ah, mambata pa sila. Magaganda pa man ding aso. Oh, dugo-dugo. Dugo-dugo ang paa. Ba't nagdugo ang paa?
Basta natatanggal ang kuto.
Ilipat natin itong kulungan ah. Halika dito, bebe ko, bebe ko. Halika. Oo, oh. Langoy, langoy. Sige, langoy. Yan, kinukutuhan po na itay. Dahil ang nanay nilang makuto. Iya, linter. Oh, dami, kawa ni. Kawa. Kawa po sila. Ang mga nanay po nila ay makuto ay. Si Puti po ay makuto. Makapal ang balahibo, ayun pala ay maraming garapata. Buti sana kung purgas laang ay garapata naman. Ayan, nasasarapan ng paso. Ano, nagiginawahan ka? Hindi ko ano takan lalagyan ng detek. Kawawa naman. Ito po, meron po ako ditong ditik. Yan. Ayaw mag-ano ng camera, mag-focus. Yan. Ito, meron po ako ditong ditik. Binili po namin ito sa bilihan ng mga poultry supply. Tapos meron akong hiringgilya. Atin pong kukunin. Ayan. Dahil atin lalagyan ng mga batok nila. Ulit nga. Yan, ulit. Hindi ko mahila. Yan. Tayo yung mga mamala veterinarian joke. Hindi po naman ito itinuturok. Ito po ay, kaya lang po akong gumamit ng syringe ay hindi po makukuha.
Ito po ilalagay sa, ipapatak po sa ano, sa batok noong mga aso para po kusang umalis yung mga garapata nila. Hintayin lang po natin mapaliguan lahat ng aso. Tarat. Ayan, luto na po yung kasag. Mamaya po idadala natin ito sa Ilaya dahil may salo-salo ang teampakatan. Ayan. Sarap na itong pulutan nila.